자, 그냥 계시고.
Guys, ito yung una. Mas malaki, tas mas maganda yung... Happy weekend! Happy weekend! Black eyes! Masyadong mag-ingat ka talaga dito mga kabisdak ko. Masyadong madulas. Muntik na po akong maslide dito. O yan. Ako po yan. Muntik na maslide dyan. Oh. Happy weekend mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog. <laughs> Today is oh, almost lunchtime na mga kabisdak yan. Nagsusugba si Daddy Insoy ng yung bigay na aming kapitbahay, Dweji Galbi. Yan. Ito siya mga kabisdak. Ah. Oh, double purpose ang aming double purpose ang ating boiler. Pwedeng sugbahan. <laughs> Yan, sinusugba na. Iniihaw na. Yan po yung tubo, papasok doon sa loob. O, kita nyo yan. Yan. Mainit na hangin lang po ang dumadaloy dyan. Tapos pum pum pumapasok yung mainit na hangin doon sa flooring ni byenan. At ito naman is para sa, igubuyaw pa yan, for, for the hot water. Para yan sa hot water, para sa shower at sa faucet natin doon sa kusina. Ito yung chimney. Yan, dyan lumalabas yung usok. Oh, sige, pakita ko sa inyo ha. Para po ito sa... <laughs> Hindi na ako nag-jacket. <laughs> Hindi na rin ako nag-pants. Wala nang <laughs> pants mga kabisdak. Ano na? Napagod na ako kaka-jacket at kakasuot ng pants, mga long pants. Ma makapal na long pants. Diyan po lumalabas yung usok. So walang usok na pumapasok sa loob ng bahay, no? Yung mainit lang na hangin mga kabisdak ang pumapasok. Oh. Yan na lang ang natira sa kahoy ni Daddy Insoy. O, konti na lang ang kahoy ni Daddy Insoy. Kukulangin yan mga kabisdak. So yun po, sa nagtanong kung mayroon bang usok na pumapasok sa loob ng boiler. Wala, ah, sa loob ng bahay, wala. Walang usok na pumapasok sa loob ng bahay. Kung na na-video itong ginawa ko, kasi wala akong nadalang tripod. Denjangguk mga kabisdak na may tofu, radish leaf, frozen na radish leaves. Yan ang aking ginamit, denjangguk. Ito naman, meron tayong namol. Ito po ay tinatawag na shinamol sa spring. Makikita nyo anong itsura niyan. Frozen yan mga kabisdak. Ginisa ko lang. Ay, hindi ko ginisa. Dinifrost ko. Tapos, tinimplahan. Mga frozen na po ang aming gulay kapag ganitong winter. O, papakita ko sa inyo ha, example. Yan, dito tayo sa freezer. Oh, yan. Frozen yan na gulay mga kabisdak. Pinoportion-portion lang ni byenan. Pinoportion-portion namin, nilalagay sa plastic.
Tapos, ano, yan. Madami yan. Madami, puno-puno po yan. Pero ano, ginagamit na namin. Oh, ito, meron pa dito. Yan. Frozen po yan. Frozen na mais, frozen na beans, frozen na kakanin, frozen na dumplings. O, marami po tayong frozen dito. Frozen na dried fish, bulad. Frozen na mga rice cakes. Yan siya mga kabisdak. Pag winter is halos frozen na yung aming mga pagkain. <laughs> Nagtimpla din ako dito ng lemon with honey kasi si Little Insoy may sipon. Papainumin ko nito mga kabisdak. Uh, naluto na mga kabisdak. Wow, ang bango. Hiwain ko lang yan. Yan po ang ating lunch mga kabisdak. Meron tayong fried tofu, pinirito na tofu para kay Little Insoy yan. Uh, yan, Dweji Kalbi. O, medyo naubos na no <laughs> kasi late na itong pag-video ko. Wala kasi akong tripod mga kabisdak. O, kumain muna kami ni ako at si Little Insoy. Tas silang dalawa na ni Biyanan ang naiwan. O, matagal kasi yan si Daddy Insoy kumain mga kabisdak kasi nagachika-chika pa yan, nagamaritisan pa yan sila ni Biyanan. Last week po ay pumunta si Daddy Insoy sa Suwon. Galing po siya sa Lamay. Nag-attend siya sa Lamay ng mother-in-law ni Chagun Oni. Namatay na po ang mother-in-law ni Chagun Oni, ang nanay ni Chagun Gumubo. Na-stroke kasi yun, tapos na-paralyze yung half ng body niya. So mas matanda pa po si Biyanan sa mother-in-law ni Chagun Oni mga kabisdak. Pero tingnan niyo si Biyanan, oh, buyag-buyag. Healthy si Biyanan guys, malakas pa. At hindi pa yan bingi si Biyanan, kaya pwedeng-pwedeng makipagmaritisan. Oh, nainip na si Little Insoy. Kailan ba kayo matatapos dyan sa pagkakain at pagkachismis-chismis niyo? Uy, gusto ko nang lumabas at maglaro. Oh. Ang plano namin kasi is, after lunch is pumunta sa Yanggu para sukatan si Biyanan ng kanyang eyeglasses. Pagkatapos ng lunch namin, naghugas lang ako mga kabisdak at ito na, inautusan ako ni Daddy Insoy na <laughs> pupunta daw kami ng Yanggu. Si Biyanan is yung salamin niya. Ah, ano daw namin papalitan kasi hindi siya makakita ba, so papa ano ano namin pa sukdan.
형 뒤로 가. 형. 그렇지. 어. 타. 그렇지.
Ay, pura. Nagre-ready, get ready with me pa si Biyanan mga kabisdak. <laughs> Papasukdan, sukdan ha. 그거 뭐야?
그.
Ah, truck. Ah, yan po yung violation ng truck <laughs> mga kabisdak. Diba? <laughs> Yan, how much niya? thirty-two thousand. Dalawa po yung violation niya. Hindi naman masyadong mabigat. So, sixty-two thousand. Nasa mga two thousand plus in peso. Binayaran niya man na, naman niya mga kabisdak. Binayaran niya po. So, wala na po tayong problema sa truck natin, no? So, tara. Nandito na si Byenan. Oh. Di ba last December ay nag-opera, nagpa-opera man yan si Byenan sa kanyang mata doon sa Seoul. Tinanggal po yung cataract sa kanyang left eye. So, ang nangyari ngayon is, yung kanyang right eye mga kabisdak is ano, yung kanyang right eye ang may problema, hindi siya masyadong nakakita. So, kailangan niya ng bagong salamin. Ngayong February twenty-eight, next week, ay babalik na naman kami. Kami ng apat guys, uh, sasakay si Byenan sa aming maliit na kotse. Oh, kaming apat, pupunta kaming Seoul. Si Byenan is magpapacheck up na naman siya sa kanyang mata, yung kanyang right eye, titingnan na naman kasi nga hindi masyadong makakita. At ngayon ay nandito na tayo sa bayan. Yan, dyan. Dito tayo magpapasukat ng mga bagong salamin ni Byenan. Ang story niyan mga kabisdak, ang behind the story <laughs> sa araw na ito is ayaw talaga ni Byenan. Ayaw po ni Byenan na magpasukat ng salamin. Sabi niya, gasto, gasto lang yan. Pupunta naman tayo sa Seoul, magpapacheck up naman na ako ulit sa twenty-eight. So yung lumang salamin niya ang kanyang ginagamit, which is hindi daw siya masyadong makakita kapag tumingin siya sa T V. So nag-insist po ang ating Daddy Insoy na siya ang magbabayad sa pagpapasukat at pagbili ng bagong salamin ni Byenan. <laughs> Kasi ang, ang alibay ni Byenan is wala daw siyang pera, naubos na daw ang kanyang pera. <laughs> Napakakuripot talaga nitong Byenan, ah. Sabi niya sa akin, sabi niya sa akin two weeks ago, wala daw siyang pera. Pero ngayon, ang sabi niya, gusto daw niyang bilhin yung house and lot na gustong ibenta ng aming barangay, ng aming kabarangay dito sa aming baryo. Ah, <laughs> walang perang pambili ng salamin pero may perang pambili ng house and lot.
네. 잠깐 그냥 계세요. 이렇게 한쪽만 보이죠?
안 보이네요.
이렇게 안 보여, 그지? 크기는 어떤 것 같으세요?
뭐 이만하면 된 것 같아요.
어, 이게 이제 삼 만 좀 편할 수도 있긴 하고, 그래요? 써보시고, 어, 이게 좀 편한 것 같다 하시면,
이게 괜찮겠다. 이거는
아, 그게 좀 더 나으세요?
이게 나아요?
거예요.
이거는 게 더 나아? 음.
자, 너무 올려 쓰지 마시고, 그거 괜찮으세요?
예.
그러면 잠깐 그럼 이걸 주시고, 저 잠깐 기다려.
너무 비싸다.
뭐가?
십만 원.
그거요? 그렇지, 난 렌즈를 안 껴 편한 거지. 이제 봐가지고. 이제 학교가 좀 있으면
<laughs>
비켜가요, 그래.
아저씨가 이 선물 하나 줄게 쓰고 가.
Kanta. <laughs> 이쁘네.
이쁘네? <laughs>
봐봐, 엄마. 어디 봐, 어디 봐.
아따.
아유, 너무 이쁘네.
아.
어디, 아유.
어떻게 이거? 응, 그거 안 해도 돼. 그거는. 응, 그래. 자, 응, 응, 가. 땡, 땡, 띠, 딩, 딩, 띠리, 딩, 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 띠, 딩, 딩, 띠리, 딩, 딩. Ata, ulitaw naman ang Little Insoy. Pati si Little Insoy ay nagustuhan po niya ang kanyang mga salamin, hindi niya niya hinubad. So, nandito na tayo sa aming barangay hall. Before kami umuwing bahay, nag-drop muna kami sa convenience store at sa barangay hall. Nandito sa loob ng barangay hall po si Daddy Insoy. Kahit Sabado mga kabisdak ay meron pong open, meron pong ano, off, office hour. May nagtatrabaho pa rin sa barangay hall mga kabisdak para mag-cater sa mga kakailanganin ng kanilang mga mamamayan.
안녕히 계세요.
가자. <laughs> 아따. 아. <laughs> 아이, 알았어. 알았어, 알았어. 아따. Pagkadating namin sa bahay ni Byenan ay agad kami nag-snacks. Kami ni Byenan ay tea, hot tea, barley tea, tapos may orange, yung mga may mga pritong kamote dyan. Last sulal pa, last Lunar New Year pa yan mga kabisdak, sulal.
이 앉아 먹어.
Tapos mga kwadya din tayo. Last Lunar New Year din yan mga kabisdak. Tapos si Daddy Insoy nag-beer siya. Ayan, early pa naman kasi yan mga kabisdak. Then after nito is pupunta daw kami sa... Ayun, tumut- tumunog ang katok. <laughs> Nag-message sa akin ng aking adult student mga kabisdak. Gusto daw niyang tumawag. Oh, every, every day tumatawag sa akin yan ang aking adult student, yung company owner, yung C E O ng isang company mga kabisdak. Tumatawag yan, gusto lang niya ma-practice ba yung kanyang English kasi isa sa mga reasons kung bakit kahit everyday pa yan sila mag-aral ng English pero yung kanilang speaking skills ay hindi nag-improve. Ang reason yan is wala po silang kausap na nagsasalita ng English. So, ang ginagawa ng kanyang estudyante is tumatawag po siya sa akin everyday kapag hindi ako busy. Aside di dyan sa aming klase na twice a week, tumatawag din siya para lang talaga mahasa po ang kanyang English. So, ayun.
Uy, kutakji man ta. Kulangot. Bak bakit marami ka kulangot?
몰라.
Kulangot, kutakji.
고못 뭐야? 고못.
Ku- kumot blanket. Kulangot, kutakji.
콩물은 뭐야?
Kumul, kugmo, kugmo, Bisaya. Kulangot.
<laughs>
<laughs> Alam ni Daddy Insoy ang kulangot in Bisaya, kugmo. <laughs> Lagi nangungulangot yan si Daddy Insoy, kaya yung kanyang butas ng ilong ay silaki na ng butas ng ilong ko. <laughs>
Pagkatapos namin ihatid yung Dweji Galbi sa bahay ni Hubog Boy, wala pala si Hubog Boy mga kabisdak, nandoon po daw siya, nan- nasa bayan daw siya. Dumiretso kami dito sa, nandito lang din ito sa barangay namin, ang Porcelain Museum para kunin. Nag-text kasi sila sa amin last week, pwede na daw kunin yung ginawa naming Ramyeon Bowl ni Daddy Insoy. <laughs>
Bumalik tayo dito after two months. Exactly two months mga kabisdak nyo. Natapos na po yung ating pinagawang porcelain. Remember nyo ating Porcelain Museum vlog? <laughs> So nandito tayo ulit sa Bangsan Porcelain Museum dito sa aming barangay guys para kunin. Tumawag kasi sila kahapon. Tapos na daw, naluto na, as in fully furnished na po ang ating Ramyeon Bowl na pinagawa. <laughs> Twice kaming bumalik dito eh.
Nais ko lang batiin ang ating mga masugid na kabisdak viewers, especially kay Ma'am Samanel Humawas. Thank you so much, Ma'am, sa laging panonood. Ma'am Christine Ubugne from Antipolo City. Shout out Kuya Jill from Wawa Rosario, Cavite. Shout out kay Kuya Nanding, Vicky, Merly, Tessie, Medi, and Bella. And Ma'am Elsa from Pampanga. Shout out kay Ate Belly and Manay Perla. Hello kay Sir Dante Escaran from Bantayan Island. Ma'am Jenny Villones, Ma'am Erlene Esdrelon from Iloilo City. Thank you so much for always watching. Hello din kay Ma'am Erlene Esdrelon from Iloilo City. Shout out Team Postadi in Socorro, Oriental, Mindoro. Shout out to Magaysay family from Pob de Dueñas, Iloilo City. Hello kay happy birthday, belated happy birthday kay Sir Ray Lawrence at kay Ian Hart Guliman na anak ni Ma'am Gina, Gina Guliman. Belated happy birthday, Ray Lawrence and Ian Hart Guliman.
음, 이렇게. 맞다. 경호 이거 봐봐. 왔다.
The Bisdak in Korea.
<laughs>
진짜 맞네. <laughs> The second one. Go first one, yo.
It becomes smaller nande. Ah, 그거야, second one.
음. 이거 비싸군요.
I first one yo, 그거. 이거, 이거. 진짜. Hold. Ito na siya mga kabisdak. Ata.
신발 신어.
<laughs> Oh.
가자.
Nakuha na natin mga kabisdak ang ating ramyeon bowl.
야, 라면 사러 가자.
<laughs> 어, 그래, 그래. 하나로 가자. Ito yung sa una natin nagawa mga kabisdak. Diba twice man tayong bumalik doon sa Porcelain Museum. Dahil una is hindi na-press yung record button ni Daddy Insoy. So ito na guys. Ito yung una. Mas malaki, tas mas maganda yung pagkakagawa. Mas maano ka, kasi yung instru- instructor natin dito mas magaling. Matanda yung instructor ni dito, while dito is bata pa guys. Mas maliit po itong sa pangalawa compare dito. Tapos pulido yung sa gilid. Smooth guys, tapos even yung kanyang shape. Unlike dito na sa pangalawa, may mga ano-ano siya. Giring-giring ba? <laughs> Hindi po pantay yung kanyang shape. Mm. So yun lang. Tapos mas, uh, ano to? Mas thick. Mm. Mas makapal kaysa dito. Oh, mas maganda, mas maganda yung gawa natin sa una. May magamit na po tayo para sa ating ramyeon. Perfect for ramyeon ito mga kabisdak. Ramyeon bowl po talaga to. So bumili na kami kanina ng ramyeon. Siguro bukas eh. Matatry na natin to.
I-flex ko na din yung gawa ni Little Insoy. Ito po, gawa ni Little Insoy ito mga kabisdak yan. May pangalan niya dito. Pangalan niyo ni Little Insoy yan. Yan. Mas maganda ito oh. O yan po ang pangalan ni Little Insoy. Mas gusto ko ito mga kabisdak kasi may paint. Lagyan natin ng mga snacks dyan. Ito din, gawa po ito ni Little Insoy mga kabisdak. Maliit na jar. <laughs> Tatlo. Pabalik-balik, pabalik-balik na kasi yan sa Little Insoy doon sa Porcelain Museum. O, diba? At syempre, hindi rin patatalo si Byenan. Ito, gawa po ni Byenan ito mga kabisdak. Oh, may flowers, flowers kay Byenan, oh. Siya mismo ang gumawa dyan. Siya din mismo ang nag-paint. Tapos may pangalan niya. Yan po pangalan ni Byenan. <laughs> So yung sa kanila ni Little Insoy, maganda kasi may paint. Oh, hindi mo maintindihan anong painting yan. <laughs> So, kompleto kami, no? May, may sa akin, kay Daddy Insoy, kay Little, si Little Insoy ang may pinakamarami. Oh, yan. O, diba?
At tingnan nyo, yan po lahat ang ating mga nagawa sa Porcelain Museum. Ah, sariling gawa talaga namin yan mga kabisdak with, of course, ah, sa tulong ng mga instructors. <laughs> And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat!